Ganito gawin mo para maiba naman. Bigyan mo na yung bebe mo ngayong Valentine's Day. Para matuwa-tuwa naman siya sa'yo. Charot! <laughs> Hello, mga apo! Nalalapit na naman nga ang araw ng mga puso. Kaya naman sagot ko na ang tips kung paano mo mapapasaya ang bebe mo. Ituturo ko sa'yo kung paano ko ginawa yung cute na cute na strawberry bouquet kanina. Super dali at super bilis lang ito gawin. Bali, kailangan mo lang pala dyan ng pang-base. So, bali, ang ginamit ko is itong peras. Pwede ka rin gumamit ng ibang fruits or vegetables. Basta yung pwedeng pagtusukan natin. Kasi yan yung pagtutusukan natin ng mga strawberry mamaya. Tapos, syempre, kailangan din natin ng pantusok. So, barbecue stick yung ginamit ko dito. Medyo mahahaba nga ang mga ito, kaya pinuputol ko siya sa dalawa. Then, after ng ilang sticks, hugasan ko naman itong strawberry para malinis. I-make sure nyo na malinis lahat ng mga gagamitin nyo at ilalagay nyo, mga apo, dahil pagkain ito. Kayo na palang bahala kung gaano kadami yung ilalagay nyong strawberry. Sa akin kasi ay mini bouquet lang yung gagawin ko. Kung gusto nyong mas malaking bouquet, make sure na gumamit din kayo ng malaking vase at stick. So, bali ganito na pala yung next step, mga apo. Tutusukin lang pala natin yung strawberry dito sa part na to. Hindi ko na pala tatanggalin yung dahon niya kasi para hindi siya magkaroon ng mga bungaw-bungaw. Ayan, ganito pala yung magiging itsura niya pag natusok mo na. Dapat ganyan. Ikaw na din bahala kung ilang pieces yung gusto mong ilagay. Tsaka dapat sa gitna mo siya tusukin. Kasi tulad niyang ginawa ko, baliko siya, dapat straight para hindi mahulog-hulog. Para maging matibay, parang yung relasyon nyo. <laughs> Ilalagay ko muna ito sa bowl kasi marami pa akong tutusukin. Para naman hindi madumihan. Tingnan nyo, mali pa yung pagkatusok ko dito. Lumagpas siya, mga apo. Ay, nako. Kaya naman dahan-dahan nyo dapat siya tusukin para hindi siya masira. Ayan tuloy, may scar siya. Bali, palitan ko na lang to mamaya. Hindi ko na lang siguro to ilalagay. Siyempre, para maganda yung maging result niya. Alam mo, mga apo, kahit simple lang to, for sure magugustuhan to ng baby mo. Or kung wala kang baby, pwede mo naman ibigay sa magulang mo, sa kaibigan mo, or kung kanino man mo gusto ibigay. Minsan kasi, mga apo, kung ano pa yung mga maliliit na bagay, yun pa yung mga nagmamatter talaga. You know, it's the thought that counts. Anyways, kinuha ko na pala itong peras kasi tutusok na natin yung mga tinusok natin mga strawberry. You know, tusok-tusukan lang. <laughs> Itong strawberry kasi yung kumbaga magiging flowers natin, di ba? So, dapat maganda yung pagkakalagay natin. Nagkamali nga ako dito, mga apo, kasi dapat walang space. Dapat dikit-dikit para hindi makita yung peras dun sa ilalim. Pero okay lang yan. Nobody's perfect naman. Galit yarn. <laughs> Sorry na, huwag ka na magalit. Oo. <laughs> Ayan, ulitin mo yan ha. Ulitin mo yan. Ito na po, inuulit na. Ay, ina-attitudean mo ko. Sige, break na tayo. <laughs> Siguro, ganyan kayo mag-away ng jowa niyo, no? Charot! <laughs> Anyways, back to the vlog. Bale, nakukulangan nga ako dun sa mga tinusok kong strawberry. So, nagtusok pa ako ng iba para madagdagan ko yun. Then, after, kinuha ko na yung, ay, nahulog! Oops, tumayo ka dyan, tumayo ka dyan. Kunwari wala nangyari. <laughs> Buti na lang, nilinisan ko kanina yung table bago ko gamitin. Kaya malinis din yan, ha? So, ayan, tinoslok-toslok ko lang dyan yung mga bagong gawa ko. Dinagdagan ko nga ng dinagdagan para maging okay yung itsura niya. And after ko nga mailagay itong isa ay parang okay na. Pagkatapos ay kumuha naman ako dito ng couple. Bali, nilagyan-lagyan ko lang siya ng mga hearts, hearts dyan. Pupunuin lang natin siya ng mga puso, mga apo.
Ito kasi yung pang-wrap natin doon sa bouquet na ginawa natin kanina.
O, di ba? Super effort.
Tingnan ko lang kung hindi pa matouch yung pagbibigyan mo nito. Next naman ay babalutin na natin itong bouquet. Gumamit lang ako dyan ng double-sided tape pangdikit para mas madali siya. Hinati ko rin pala sa gitna yung coupon para sakto siya dun sa size ng bouquet. And then kuha lang tayo ng gunting at gupitin natin itong wrapper ng paalon-alon tulad ng ganyan sa ginagawa natin. Siyempre, para mas cutesy siya tignan.
O, di ba? Okay na yan.
I-set aside muna natin ito dahil may gagawin pa tayong pang-design. Kumuha lang pala ako dito ng gold na wire. Ayan, yung natitwist-twist siya. Bali, sinishape ko lang siya ng heart, mga apo. Gawa lang tayo ng mga tatlong piraso dito. Kayong bahala kung ilan yung gusto nyo or kung ano yung mga gusto nyo pang ilagay na pang-design. Naisip ko lang kasi ito nung nakita ko itong gold wires dun sa may lalagyan ng mga art materials. Machika ka na naman ba?
Ay, nako.
Ituloy na natin para matapos na pagod na pagod na ako sa'yo.
Dahil Ay, ang drama.
Charot lang.
<laughs>
Tinutusok ko lang pala itong mga gold wires dito sa ibabaw ng strawberry natin.
Ayan na siya, oh. Di ba? So pretty.
But wait, there's more. <laughs> Lalagyan pa natin siya ng ribbon, syempre, para mas malalo pa siyang gumanda. Itatali natin siyang mabuti para hindi siya maghiwa-hiwalay. Then, kinuha ko lang din itong pink na ribbon na ginawa ko lang din from a paper. Dinikit ko lang din siya dyan.
And tada!
Ito na nga ang final look ng ating very cute na strawberry bouquet. Talaga namang made with love. O, di ba? Maganda na, healthy pa, masarap pa. Kaya naman ang follow for more. Gracelyn Baila Apok.